Alright, so mayong adlaw, mga master. Yata karon sa baybay. Yan, so para akong ipakita ninyo. Yan, so daghan nag-comment na di ba daw magsabod ang cover nato. So mao ni, mga master, so kinahanglan naa kay ngana, naa kay pakaw. Ani pasabal kuan na siya, bato tapos silupin. So imo na siyang ipa-unload og mga 7 ka dupa, mga master. Yan, 7 ka dupa. Tapos gikan sa 7 ka dupa, butangan nimo og buya. Mo na iyang buya. So ang area niya og mga 7 ka dupa or 8 ba. So agto lang nasa layo sa imong pambot. So kinahanglan na kay ingani para dili na kamukamang dito sa duyong. So ani ra nimo nakay ring yan oh, ganito. So ikot lang nimo diri, so mudagan na na dito sa imong duyong. Yan, so para dili mag ana-ana imong bangka, mga master, dili mag ana. So naka-steady lang. So mao ra na, mga master. So ganyan lang para dili magsabod ang imong kabir. Yan, so sa nangutana sad og naa ba daw tay suga. So mao lang na atong suga, mga master. Yan. Yan kani. Mao na atong suga. So nara diri sa ibabaw sa imong bangka. Yan, so ang siga ani, liwanag niya nasa gilid lang ng bangka. Ganyan. Ang galing dito sa palatik mo, yan, makita nga isang dangkal yung kuan distansya. Kailangan nakaangar siya ng konti. Yan, bukod dyan, so meron din tayong ano, tawag rin sa mukha kuan. Pirok-pirok yung kulay blue, mga master. Yun yung pampaakit ng pusit. Yan. So, mauro ta, mga master. Yan, nindot kayo ang dagat. Hangin-hangin lang gamay. Hangin lang gamay karon. So, pero no problem yan, mga master, kay namang kay kuan. Namang kay pakaw, na kay pasabal. So hinay ra ang imong anod. So ang imong panagat dili guyod. So manuktok lang siya. So mao na, mga master. Yan, God bless.